Concrete at plywood, napaka-solid yung T by five by six meters ang sukat, design na bahay na magandang ipagawa ngayong taon na kung saan saktong kalakihan lang at magandang design. Malalaman natin dito yung buong details ng mga materials nilang nagamit dito at kung magkano na yung total nilang nagastos sa bahay nila. So ayan guys, ito na po ang kanilang house plan at floor plan. Makikita natin napakagandang design, may provision na two bedrooms, living room, kitchen area, dining at toilet and bathroom. May sukat naman itong five by six meters or eighteen feet by twenty feet. Bali ang gagamitin nilang materials nila dito guys ay concrete at plywood sa dingding. Ang sa bubong naman gagamit sila dito yung napakatibay na long span roof rib type. Sa gumawa ng bahay nila kumuha sila ng tatlong workers, bali isang foreman mason at isang skills at isang labor. Nag-start ginawa ang kanilang bahay ay November twenty-eight until December twenty-three, almost four weeks ginawa ang bahay nila. Bali dahan-dahan lang nila itong ipinagawa kapag may budget, para sa sahod ng kanilang mga workers. Nakabili sila ng lupa na may sukat na ten by twelve meters na kung saan kasya na dito yung pinagawang bahay nila, na may dalawang kwarto, sala, kusina, C R at may maliit na terrace. So pag-uusapan na natin dito yung mga nagamit nilang mga materials. So unahin natin itong sa concrete nila guys. Sa cement nakabili sila ng ninety bags cement. Sa hollow blocks naman nakabili sila ng eight hundred pieces. Bali po yung pinakalikod ng kanilang bahay ay naka full hollow blocks. Tapos yung sa harapan at sa pinakagilid ng bahay nila ay naka forty na patong na hollow blocks. Sa steel bar naman nakagamit sila dito ng sixty-five pieces ten millimeter at forty pieces naman sa eight millimeter. Dito naman sa buhangin nakagamit sila dito ng nine cubic screen sand at three cubic fine sand. Sa poste bali kahoy ang kanilang ginamit nila dito hanggang sa trusses. Sa mga nagamit naman nila dito, bali nakagamit sila dito ng three pieces na five by five by ten poste at four pieces sa five by five by nine poste, at one pieces naman sa five by five by five poste para sa terrace, one pieces naman sa five by five by seven poste para sa dirty kitchen, at three pieces naman sa nine by nine by nine na poste para sa likod ng kanilang bahay. At para naman sa mga division at frame ng bahay, ito naman yung mga nagamit nilang kahoy. six pieces sa two by five by seventeen at ten pieces sa two by five by nine at fifteen pieces sa two by four by fourteen at sixty pieces sa two by three by fifteen at eight pieces sa two by three by eighteen at twenty pieces sa two by three by twenty pangporma.
At nine pieces sa one by ten by fifteen para sa sanapa. Sa plywood naman guys, nakagamit sila dito ng twenty pieces. Sa bubong naman guys, ito naman yung mga nagamit nila dito. Bali five pieces sa rib type long span twenty-seven feet point four. At three pieces sa rib type long span twenty-three feet point four, at sa two pieces sa rib type long span sixteen feet point four, at nakagamit din sila dito guys ng ordinary na yero para sa kanilang dirty kitchen. Bali ten pieces naman ang kanilang nagamit na yero na may sukat na ten feet. At nakagamit sila dito ng thirteen pieces flashing. At five pieces sa gutter. So ito na po guys, yung total nilang nagastos ay two hundred fifty K pesos including labor and materials. So dito lang po guys, maraming salamat, subscribe.